Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung feeling pugi. So guys, grabe nakita ko lang ngayon guys ano. Ang dami na pala ang sumahod sa kay ano, Meta. Grabe, puro ano sila. Pakita. Sana naman magbigay naman kayo. Kawawa naman kami. Grabe yung mga comment ko so puro sana all na lang, sana all. So guys, parang panghinaan na talaga ako ng loob guys. Kasi hanggang ngayon, restricted pa rin yung main account ko. Hindi pa binalik ni Meta. Di ko alam kung ibabalik pa ba niya yun o hindi na. Grabe. Tapos yung bagong page ko naman, in review pa rin yung ano, in stream ads. Tapos hindi pa na-invite sa ads on Reels, tapos sa bonus, ganyan. May star nga, may subscription pero wala man lang nagbigay, walang nag-subscribe. Grabe kung isipin mo guys, parang sobrang ano, nakakapanghina talaga. Sana naman, Meta, pagbigyan mo naman ako. Nang ako naman ay kikita din kahit papano. Kahit maliit yan, malaking tulong na yan sa amin guys. Grabe. Kaya sa mga lahat ng sumahod dyan, congrats sa inyo. Sana dinggin yung panalangin natin na pagbigyan naman tayo na tayo naman ang kikita. Di ba? Grabe. Minsan lagi kong sinasabi sa sarili ko na ano, kaya mo yan, laban lang, ganyan. Pero grabe, hanggang ngayon wala pa rin eh. Dadating pa kaya yan? So abang-abangan lang natin. So sana Meta, bigay mo na. Para naman malaking tulong sa amin yan.